Boss, eto, nagkakape ako. <laughs> Galing kasi ko doon sa washing area. Hinugasan ko tong mga oil cooler. Ito yung hydraulic cooler, ito yung engine cooler ng bulldozer. Yan mga boss ang gagawin natin ngayon. Pero hindi ko naman matatapos ng isang araw siyempre yan. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo. Yan, tatlong malaki. Tapos itong maliliit. Yan yung engine cooler. Yan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, bali siyam pala to. Eh, tawag dito, naipon na eh. Kasi nga, busy ako doon sa mga radiator. So, marami na akong natapos kahapon. Nagpintura tayo, di ba? So, ngayon, uh, ito namang engine cooler o yung oil cooler naman ang aking aatupagin. At habang nagkakape nga ako, dahil medyo nilamig ako dahil nga nabasa tong pantalon ko. Ay, ay maganda tong uniform nila kasi konting hangin lang natutuyo na kaagad eh. Pero yung pa ako nabasa. <laughs> Malakas kasi yung pang-spray namin doon. So ito, chinecheck ko dahil ito lulusot eh. Oh. Ah, hindi pala. Okay lang. Wala. Ito yung o-ring lang ang pumipigil dyan mga boss para hindi magkalik yan. Yan, ganyan. Lalagyan lang ng o-ring yan. Tapos sasaraduhan na yan. Yan. So yan. Ha? Yes, ada. Yeah. Soldering? Ayun, may singit pa. May singit pang trabaho mga boss. Pinahihinangan niya, lalagyan ng tingga para kapit. Bago yan, oh. Pasisira niya sa akin. <laughs> Hindi. Ang <laughs> ilalagyan ng soldering na, ang tingga. Ay, singit lang na trabaho. Hina, hina. Hina sa dik. Tingga lang naman yan. Madali lang yan mga boss. Paraan yan para kumapit yung uh, o para mas malakas yung power na dadaloy sa wire. So off ko muna mga boss. Ganyan lang. Oh, apat na piraso yan. Yan pa isa, ilalagay, ilalagay niya sa tubig para lumamig. So yan yung paraan mga boss para maging solid yung uh, daloy ng kuryente o ng baterya. Kasi kapag hindi siya nakahinang, maaaring umangat. Kung sa tornilyo lang, pag lumuwag yung tornilyo, aangat yan. At the same time, hihina na yung daloy ng kuryente kasi magiging magdi-disconnect yun. So kung nakahinang na ganyan, hindi na siya gagalaw. Di ba? So ayan, kaya niya pinahinang sa akin. Ah, ayan. So, yun lang, konting tip lang mga boss. Salamat sa makakapanood. Kalas, Adik? Ah, sakra na, bibi. So ayan mga boss, tinesting na natin, no? <laughs> So parang wala naman siyang uh, butas. Ayan, wala siyang, may hangin na yan mga boss. Wala naman siyang butas, oh. Ayun, oh. Pangalawa na nga yun eh. Ito yung una. Wala rin siyang butas. Kasi itong mga to, mga boss, ah, uh, kaya yan nagkaganyan dahil yung mga makina niyan, maaaring nag-overheat, kumatok, at nasira. So, pinalitan nila ng makina. At the same time, damay na rin to kasi nasa tabi ng makina nakalagay yan eh. So, ano yan, kumbaga, palit makina na, bu bultuhan o buo na, pinapalitan. Kaya yan, uh, nabaklas. Yan sila, mga nabaklas. Pero hindi nangangahulugan na sira na siya. Kaya nga ngayon, ang ginagawa ko, iniisa-isa ko silang linisin at saka i-testing nang sa ganon, magamit pa uli sila. Pero itong isang to, tingin ko, ah, baka may butas to. Kasi naghalo yung langis ng tubig eh. Pero malaman natin, kasi lahat naman yan, inisprayan ko ng tubig sa loob kanina. Eh, baka napuruhan lang to. Malaman natin kasi tetesting ko naman yan. So far ngayon, hindi ko pa natetesting yan. Yun pa lang ang natesting ko, yung dalawa. Pangalawa pa lang yun. At the same time, dito ko nga siya inilagay sa may gauge. Nang sa ganun, mas mataas yung kanyang hangin na naipapasok ko. Ayan, oh. Ah, one ten, one hundred ten P S I yung nilagay ko. Ayan, oh, one hundred two eh. one ten yan. one ten P S I yung inilagay ko. Yan. Kaya pinatatagal-tagal ko pa nang sa ganun, kung may butas na maliit ay lumabas. So far wala naman. At saka sa lakas ng P S I na o hangin na inilagay ko sa loob na yan, eh sisirit na yan kung talagang may butas siya. Katumbas na ng gulong yan ng truck, yung hangin niya sa loob. one hundred ten P S I. Okay? So far, so far wala namang lumalabas.
Kaya binababad-babad ko pa. Ito, ay, kanina pa yan nakababad eh. Wala talaga siya lumabas eh. So ang gagawin ko sa kanya ngayon ay lilinisin ko naman ito mga boss. Isa-isa. Lilinisin ko yung tubo niya. Yan, lili- susundutin ko isa-isa yan. Ayan, kagaya niya ng parado. Yan, aalisin ko yan. Lahat yan, isa-isahin ko yan. Nang sa ganon, mag-penetrate talaga yung tubig na dadaan dito once na ikinabit na siya uli sa unit. Ayan, ganun lang mga boss. So dito, safe na. Wala siyang butas. Nawasin ko na rin siya. So pag nalinis ko na yan, babalutin ko na uli ng plastic. Okay? Ganun lang ang proseso ko mga boss. Para magamit sila uli. Oh, mahal din yan ba? <laughs> So yun mga boss, na-flex ko lang sa inyo. At muli, humihingi ako ng suporta sa mga makakapanood ng video ko ito. Sana pakipollow naman ang aking Radiator Mechanic T V. Maraming salamat mga idol. God bless.